Good morning mga master. Tayo ngayon sa Bocaue, Bulacan. Papakita ko sa inyo mga manok sa Bocaue. Ay, gaganda ng mga sinibalang. Oh. Ay, mga master. Dumagsa ang manok kayo dito sa Bocaue. Oh. Meron pa tayo nakita rito, white gold. Oh. Ay, mga master. Ayan. Ganda, mga hats. Oh. Ito, kanawayan. Oh. Ang dami pa mga manok dito mga master. Eh. Gaganda ng mga
Ilong tayong dalawa.
lalaki mga manok nito. Oh. Mga sinibalang. Oh. Ito, Hatch Gray. Oh. Boss, magkano yung Hatch Gray?
3K, boss.
Ha?
3K.
3K, ilang buwan na yan?
8 months.
Eh, 8 months old, 3K lang. Oh. Ganda, bulto katawan. Oh. Kaya 3K lang mga kamaster. Oh. Napakagandang gray hats ito. Ayan. Meron pa sa kaibigan natin. Kaya kaibigan, magkano inalis to? 2K, ano linyada niyan?
Bicom.
Ah, pick up.
Bicom.
2K lang, ilang buwan na?
11 months.
11 months. Ang kulay niya, sinibalang, ano? 11 months, oh. 2.5 lang mga kamaster. Napakaganda, oh. Bulto katawan, 2.5 lang, oh. Pa, may nakita pa tayo ito magandang bulik, oh.
2.8 sa gano'n.
Magkano alis mo yung bulik, kaibigan?
1.5 lang, boss.
5,000.
1.5.
Ah, 1.5 lang, oh. Napakamura naman. Ilang buwan na yan?
7 months.
7 months old, 1.5 lang, oh. Napakagandang bulik nito.
5 lang.
1.5, oh. Budget meal, oh. May bawas pa pala ito, oh. Kaya 1.5 lang mga kamaster, oh. Eh, sa'yo kaibigan, ano ba linyada ng manok mo?
Lasak.
Lasak, magkano naman inalis?
1.5 lang.
1.5 din, ilang buwan na? 10 months. Ito, 1.5 din, oh. Napakaganda ng buntot niya, buong buo buntot, oh.
Chocolate yan.
Oh.
Oh, ito.
Ganda, chocolate na lasak, oh.
Payat eh. Magkano yan?
White chocolate.
Libo raw.
Yeah. Mga 1.5 lang mga kamaster. Ito, mga budget meal, oh. Thank you, kaibigan. Ayan pa, may nakita pa tayong golden, oh. Sa iba kaibigan yan. Kala ko sa iyo. Magkano inalis kaibigan? Golden mo.
Kwenta lang.
Ha? 1 to, ilang buwan na? Eh, 9 months old, oh. 1 to lang naman to, oh. Napakamura ngayon ng manok dito sa Bocaue, mga kamaster. Golden, 1 to, 9 months old, oh. 1 to. Eh, vlog natin manok mo, kaibigan. Magkano yung manok mo?
3,000 po.
3,000, anong linyada? Bloodline. Ah, sweater. Boston sweater, ano? Ayan, 3K. Ilang buwan na?
11.
11 months, eh. 3K naman ito mga kamaster. Ganda. Ayan, bulto.